Hi guys! Ito yung bago kong alaga. Kamukha siya ni Digi, yung ama ni Tweety. Pero sabi na Jared ng anak ko ay siya ay si Snow. Come here, Snow! Hello, Snow! Dini, dini, dini si Snow. Yon. Ito si Snow guys. Three weeks pa lang siya. Ayan. Magpa-practice pa lang siya ng lipad. Practice pa lang si Snow. Lipad na ikaw, Snow. Lipad. Yan. Ito si Snow. Ang bago kong hand feeding. I-hand feed ko siya guys. Uh, dapat ito one week pa lang kinukuha na sa kanyang ano inahin. Kaso lang di ko agad na ano na ano tawag na ano yung aking tawag nito. Yung aking suki. Ito yung si Snow. Snow, Snow. Snow. Yan, bagong kain siya guys. Hand feeding siya, hindi pa siya marunong tumuka guys. Ito ay pakain muna ninyo ay Cerelac. Tapos, i-ano niyo siya, i tawag niyan. Out mo, hindi pa kompletong balahibo niya nasa likod. I-ano siya, i parang <laughs> Snow! Bili kayo ng syringe, ringgilya ba? Tapos, ayun, i-ano niyo siya, itimplahan niyo siya ng ano, yung hindi masyado malapot kasi ano pa siya. Hindi pa siya masyadong malaki, three weeks pa lang siya. Pag ano na, labnaw-labnaw muna yung kaya niyang anuhin. Snow! Dini si Snow, dali, Snow. Snow! Dini si Snow, dini, dali, dali. Ala, si Snow. Gusto layas ng layas si Snow. Layasan naman si Snow. Snow! Snow, Snow. Dini, dini si Snow, dali. So, layas ng layas si Snow. Yan. Mag-practice pa lang ito ng lipad, guys. Ayan, say bye-bye na, Snow. Sabi bye-bye. Thanks for coming, ga. Coming. <laughs> Parang nagla-live, boy. Thanks for watching my new hand feeding. Ayan. Di ko alam kung susunod ito kasi three weeks na ko nang nakuha. Dapat ito, one week pa lang kukuhanin mo na siya. Pero ito, mapapaamo ko pa ito. Snow. Yan. Yung isa si, ano daw ang pangalan nun. Yung kulay dilaw, papangalan pa ni Jared. Si Jared pa ang magpapangalan nun. Ayan guys. Thank you, thank you. Thank you for watching. Kita ang aking mga ugat. Bye-bye. Yan. Mag-practice ka ng lipad yan, Snow. Practice ng lipad. Lipad. Practice. Aba, nag-practice na ng kagat-kagat. Snow. Yan. Bye-bye guys. Thank you.